Natunto ng tropa ng second Infantry Battalion ang mga taguan ng armas ng New People's Army sa magkahiwalay na lugar sa Masbate kaninang umaga, Agosto twenty-nine. Kabilang sa mga nakumpiska ang isang M six five three rifle, dalawang homemade shotgun, pitong anti-personnel mines, improvised claymore mine, hand grenade, pitong molotov, apat na rifle grenade, mga bala ng grenade launcher at iba pang mga pampasabog. Na-recover din ang sangkatutak ng mga bala ng iba't ibang kalibre ng baril, iba pang kagamitan gaya ng mga magazine para sa M sixteen at M fourteen rifle, sniper scopes, mga commercial radio, bandolier at rolyo ng electric wire na ginagamit sa pagpapasabog ng bomba. Ayon sa two I B, ang naturang operasyon ay bunga ng patuloy na kooperasyon ng mga mamamayan ng Barangay Libas, Bayan ng Placer at Sitio na Inday, Purok siyete, Barangay Antipolo, Palanas at impormasyon mula sa mga dating kasapi ng N P A sa lugar. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang pamunuan ng nine I D sa suporta ng mga residente at tiniyak na magpapatuloy ang kanilang operasyon upang tuluyang wakasan ang banta ng armadong grupo at tiyakin ang kapayapaan sa lalawigan. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.